Ric Rabe, pinakabagong Pinoy na nakarating sa tuktok ng Mount Everest. Gumawa ng kasaysayan ang isa na namang Pinoy matapos makarating sa tuktok ng pinakamataas na bundok sa buong mundo na Mount Everest. Si Rezael Ric Rabe na tubong Cotabato City ang pinakabagong pang-anim na Pilipinong nakatungtong sa tuktok ng bundok dakong alas 7 ng umaga noong Huwebes, Mayo 15, oras sa Nepal. Ito ay makalipas ang halos 2 dekada mula nang maitala ang unang mountaineer mula sa Pilipinas na nakakaakyat sa Mount Everest. Ayon sa may bahay ni Rabe, walang sponsor at hindi isinapubliko ang pagsama ng kanyang mister sa naturang ekspedisyon at tahimik na determinado at ngayon ay nakarating na ang summit ng bundok. Inihayag din niya na hindi pa natatapos ang journey ng kanyang mister hanggat makababa ito mula sa bundok at makauwi ng ligtas. Kasama ni Rabe na matagumpay na nakarating sa summit ang tatlong Nepalese, isang Indian at isang British mountaineer. Samantala, dalawa pang Pilipino ang tatangkaing makarating ang summit, kabilang dito sina Heno Panganiban at Miguel Mapalad na pinangungunahan ng Philippine 14 Peaks Expedition Team. Huling nakapagtala ng Pilipinong nakaakyat sa Mount Everest ay noong 2007 sa sina Noeli Venceslao, Janel Bellarmino at Karina Dayondon.